Ano ang linggo ng pagkabuhay o Easter Sunday? Ito nga daw ang araw kung saan dinalaw ng isang babae ang puntod ni Jesus at natagpuan itong walang laman. At si Jesus nga daw guys ay nagpakita sa kanyang mga tagasunod.
Mary.
Nung una hindi sila makapaniwala na buhay na ito, no? Ngunit nag-iba ang kanilang pananaw nang pinakita at pinaramdam ni Jesus ang kanyang mga sugat sa kanila. At dito na nga daw sabi ni Jesus na patawad ang lahat ng ating mga kasalanan.
You don't apologize to be forgiven. You apologize to repent. Forgiveness is a gift given from the other person. Have you asked for forgiveness?